Aglang.
<laughs> Ay, walang isang kwento lang, mga katukad, ano. Kapag ako nakakatungtong ng ganitong lugar, iba talaga ang pakiramdam ko, mga katukad, talagang parang ang lakas ng aking pakiramdam. Parang iba talaga yung nararamdaman ko pag ganito yung lugar na napupuntahan ko, guys. Bagamat sa totoo lang, mga katukad, ano, siyempre galing naman tayo sa ano. Galing tayo sa ano.
Dako.
Mga katukad, may nahuli na siya. May nahuli na, tingnan natin ngayon. Punta natin, mga katukad. Nag-shop-shop na, mga katukad.
Agak, agak. Ayun, oh. Ako, madakpan pa rin bangon. Oh.
Ang liit.
Yung ano pa?
Wala malaki.
Yung mabahol kuno, Bong. Madakpan mo ngani ron, oh. Oo.
So, atras tayo, mga katukad.
Ayan, magbitag, ah. <laughs> Dali na.
Dito tayo, mga katukad. Kasi nagsipagtakbuhan yung mga ano, may nahuling isa. Ayan. Ayan, mga katukad.
Agak.
Ano yung babae?
Oo.
Payat.
Ay, inaano lang naman 'to. Napakawalan lang naman. Hindi naman totally na.
Matanda na yan, hindi pa? Bata pa. Ha?
Agulang na.
Ano? Ayan guys, oh, may bagong gawa na bahay. Di ba ang ganda? Ganda ng bahay. Bagong-bagong gawa daw yan, sabi ni Junjun, sabi ng pinsan ko. Ayan. Ganda. Kakaroon din tayo niyan, mga katukad, pagdating ng araw. Bi-bless tayo ni God para magkaroon ng ganyang bahay. Ayan. Ang oras natin, mga katukad, mag-alas 5 na. 10 minutes na lang, guys. Mag-alas 5 na. Kaya yung sikat ng araw, guys, ayan oh, pa-ano na siya, pababa na siya. So, mas maganda ang ganitong ano, pagba-vlog kasi nga napakaganda ng ano, ng captured ng mga ano, ng Mga binibidyohan natin, mga katukad. Napakarami pang lupa, guys. Napakarami pa. Ang daming pwedeng itanim, guys, dyan sa totoo lang. Kung sa akin to, kung nasa probinsya ako, guys, ang dami kong mga tanim. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakita na marami akong natatanim mga halaman at mga prutas, guys. Pati mga ano, mga gulayan, guys. So mayroon ako nakita, napansin ako, mga katukad, ayun oh. Mayroong langka na isang bunga. Tinalian siya, guys, para hindi pasukan ng mga ano, para hindi siya pasukan ng tawag ba rito, ng insekto. Ayan. Ayan guys, mayroong lumalapit na ano. Mayroong lumalapit na inahin. Ayan, sana mahuli na yan kasi tingin ko mas malaki-laki yan kumpara doon kanina sa isa. Payat yung isa, guys. So hindi tayo mabubusog sa isang piraso. Kailangan dalawa ang ating mabili. Sige na, pumasok ka na, huwag ka na mahiya. Ayan. Sige, lapit pa. Maya-maya yan, huli ka na. Mamaya yan, titunulahin kita mamaya. Sigurado ka dyan. Ah, sige, lapit. Sige, lapit pa, ayan. Medyo, guys, medyo ano pa tayo. Parang hilo-hilo pa tayo, guys, sa biyahe. Ayan. So magpahinga muna tayo dito, mga katukad, kasi siyempre sa pagod natin doon sa Boracay, ano, isang linggo tayo doon. So biyahe pa kami papunta dito sa may Makato, dito malapit sa may ano, sa lugar ng ano, ng pinsan namin. Kaya para akong nahihilo pa, guys. Kaya mamaya nito, guys, tulog-tulog muna tayo para maka-recover tayo sa ano, sa pagod natin. Matatalino, guys, yung mga manok. Kasi kapag may nahuling isa at may naramdaman na pag sumisigaw na, ayun na, na ano na, natatakot na sila, guys. Ayan. Inaamoy-amoy tayo, guys, ng aso. Ayan. Mga bantayan dito, dalawa yan. So ayun guys, pauwi na kami at kailangan namin magluto ng maaga para maaga rin kami makakain at makapagpahinga na rin mamaya. Dito pag ganitong hapon na, makulimlim na rito. Ayan. Madilim-dilim na rin dito, guys.
Ayan, ganito ang buhay dito guys sa probinsya. Ayan. Puro sagingan dito guys. Oh.
Ito, puro saging. Sa likod ng eskwelahan.
At meron din bahay dito mga katukad. Ayan. Dito. Yung lugar na to, yung mga bahay na rin. Nakakita pa ng pogi guys. Gagalit siya. Nagagalit yung aso sa atin guys kasi mas pogi tayo sa kanya eh. Saka makita ka ng itlog ganyan, no. Saan ka makita ng ano guys, na may mga ang binubulaklak niya itlog. O ano, tama.
Bulaklak ito.
Orchids. Dito tayo.
Ah!
Tayo.
Binakal nga ni namon, di mo lang. <laughs>
<laughs> So, dito tayo dadaan guys. So, ayan. Dito raw sila
Niwang pangani ro, kaya
nagsasayawan guys sa
stage. Pag Pasko ay pag New Year.
ito yung stage nila guys.
New Year, inuman, ano ba, inuman.
Anong eskwelahan to, John?
Ha? Elementary yan. Oh, brigada.
Nandito kami guys sa ano, sa may elementary ng ano, Oldario P. Custodio. Ayan oh, elementary school. Ah, sa Karugdog, guys.
Karugdog, oh.
Nasa Karugdog pala kami guys.
Ayun, oh, Karugdog, Leso Aklan.
Ayan. Ayan, nasa Karugdog kami rito, guys.
Ayun na kuya, oh.
Ah, ayan.
Karugdog, Leso Aklan.
So, ayan. Karugdog yan guys. Ayan. So, punta na tayo guys. Uwi na tayo mga katukad para maaga tayong makatapos sa trabaho natin mga katukad. Ayan. Don't, no, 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 no. No.
Palabas na kami, mga katukad, dito sa may ano.
Ewan ko lang dito kung kung nagbebenta rin sila ng manok.
sa may
May manok din yan, marami.
Payat dyan.
Payat nga eh. Hindi kasi ito na ano, napapakain ng maayos, nasasaburan ng maayos. May sila wala.
Ito yung probinsya, mga katukad. Makikita mo mga kabataan pag hapon na. Andyan sila sa kalsada, naglalaro na sila, mga katukad. Dati ganun din yung buhay namin, mga katukad.
Kung basketball nimo, wa gid maton. Wow, wa ko nag-intra.
Palabas na kami, mga katukad, sa ano, sa kalsada. Napakaganda ng mga bahay dito, mga katukad. Bagamat eh, nandito tayo sa may ano, sa may ilaya, pero magaganda yung mga bahay dito, malalaki, mga katukad. Ayan. So lakad lang muna tayo, guys, kasi malapit lang naman. Malapit lang naman yung bahay na tinutuluyan namin, guys. Ano, mga katukad friends, siguradong relate na relate kayo sa ano no, mga halaman. Ganito sa probinsya, guys. Ayan. Ano? <laughs> Alright. Minsan talaga, pag ano, nakakatakot din kasi may obligasyon. Ako nga dati, ayaw ko mag-asawa eh. Pero sabi ko, kaya ko to. So, ayan guys, nag tayo ng panghalo sa tinolang native.
Sayote.
Sayote, guys, ayan. Tapos haluan natin ng pinakamasarap na gulay, guys, yung ano, yung tawag ba rito? Malunggay.
So ito guys, kinakatay na ngayon ni Junjun yung bilhin natin na ano na native. Sarap na ito guys.
Buti na lang maliit at yung manok.
At siyempre mga katukad, i-update ko kayo mamaya sa pagluluto natin mamaya. Pasasarapin natin yung ating lutong tinola na native. So yun guys, habang kumakain kayo, habang kumakain kami, eh, maglaway-laway na lang kayo mamaya sa inggit. <laughs> Joke lang. <laughs> Prank lang yun mga katukad, eh, no? Kasi siyempre nasa probinsya na tayo, siyempre lulubos-lubosin na natin yung pagkain ng hindi natin nakakain sa Maynila. Kasi siyempre sa Maynila naman kasi napakarami naman. Pero yun nga, walang lasa. Walang lasa yung laman. Hindi katulad talaga pag native talaga. The best talaga. Kaya yun, kahit na ang balak talaga sana namin, doon na kami sa hotel. Pero ayoko, dito gusto ko kasi kakain kami ng native. So ayun nga, tagumpay tayo mga katukad, no? Tagumpay tayo na makakaulam tayo ng native guys. So ayan. Magkita-kita na lang tayo mamaya sa pagkain. O habang sa pagluluto ko mamaya mga katukad, samahan niyo ako. Ginisa muna natin mga katukad yung ano, yung manok. Ayan. Bago natin lagyan ng sabaw. Pagkatapos mamaya mga katukad, lalagyan natin ng tubig. At pakukulaan natin ng mais para maluto siya, lumambot. So ayan guys, ito yung ingredient natin. Papaya. Tapos yung pinaghalo namin yung sayote. Tapos ito yung grass, lemongrass yan. Ayan. Tapos meron kaming malunggay. So ayan. Mamaya guys, malapit na itong maluto. Papakita ko sa inyo mamaya. Alam di kayo makakatikim, kami lang. <laughs> Sorry kayo. <laughs> Sorry kayo mga katukad. Hindi kayo makakakain. Ang bango talaga. So ayan guys, ang bango.
May baka pa.
Ang bango na, may baka pa raw. Ang bango ng aroma guys.
Matagal pa si Malay makakauwi ng Manila yan. Ilang beses pa yan.
Nalasahan ko lang lasang luya.
Lasang ano?
Lasang luya.
Grabe, yan lang talaga yung niluto nyo? Maliit lang natin.
Ganyan, yan lang?
Maliit lang yan.
Wala nang ano, wala nang sabaw?
Mayroon pa naman doon. Kay Junjun. Okay lang yan. Ano ba yan?
Ano bang hinahanap mo?
Manok.
Manok lahat yan.
Manok to, anak.